Magandang hapon muli mga Kahobbyfarming. Ito naman, update natin sa mga 3 days old na sisiw natin mga Kahobbyfarming. Ayan. Sisiw ng Rhode Island. So yung medyo malalaki ng pakpak, mga 1 week na yun mga Kahobbyfarming. Mayroon silang kasamang Muscovy duck na sisiw, bali lima ito. O, bali lima sila. Yan yung one natin. Sisiw ng ganyan, Rhode Island. So, ito yung huling update natin mga Kahobbyfarming sa incubator natin. So may natitira pa tayong sisiw. Papakita ko rin sa inyo. Ito naman mga Kahobbyfarming yung incubator natin, portable. Ito yung assemble natin. So papakita ko sa inyo rin yung mga remaining na eggs na hindi pa napipisa, mga kahabi farming. So, ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Yung natin, mga kahabi farming. Ayan yung eggs natin na kuwan, kasalang sa incubator. Meron tayong isang sisiw na napisa. So, ayun. Ayan siya, mga kahabi farming. Ito, sisiw ng Rhode Island. Ito yung remaining na eggs natin na hindi pa napipisa. So, itong nasa ibabaw, mga middle of July ito siguro mapipisa. Yung nasa ilalim, mga kuwan yun, mga third week of July. So, hanggang dito muli, mga kahabi farming, yung mai-share ko sa inyo tungkol sa mga pinagkakaabalahan ko sa araw-araw. So, hanggang sa muli, mga kahabi farming. Maraming salamat sa inyong panonood. Like, comment, and subscribe na rin, mga kahabi farming. Sa aking mga viewers, sa hindi pa nagsasubscribe, nawa mag-subscribe na kayo para updated kayo lagi sa aking mga video, mga kahabi farming. Lahat ng mga alaga natin na sa mga previous, previous vlog natin, dumaan sila lahat nito, mga kahabi farming, sa portable incubator natin. Ito pala ay naglalaman ng first layer, second layer. Lahat iyon ay naglalaman ng 100. So, tama lang sa mga breeder natin yung naproproduce nilang egg na ilalagay natin dito sa araw-araw. So, everyday mayroong napipisa, mga kahabi farming, kasi everyday rin tayo naglalagay ng eggs dito. So, maraming salamat sa inyong panonood. At bye-bye and God bless to all.